Malalaman natin kung ano nangyari sa kanya. The moment of truth. Matatandaan nyo guys, sila yung ano, kumbaga sinuggest kong bumalik kasi na ano to ng sasakyan ba o motor? Nabangga nung SUV na sentro rito.
Tricycle yata. Yes.
Kaya ngayon, ayan oh, basag. Sir, oh. Oh, ngayon naintindihan na natin. Kung hinatak ko to nun, bangal to. Pansin mo, halika, dalawa. Par, lapit mo. X-ray mo sa akin. Tignan mo yung lapad nitong pelvis na to. Ito yung normal. Tignan mo to, nakuyot.
Mga
Hmm?
Oo nga, laki.
Iniinda niya yan, ano, timaan siya ng ano eh, SUV. Bangal, oh. Bangal, oh, tignan mo. Di sana, kung yan inano ko, in-execute ko noon, nung namimilay-milay kayo,
Laki ng pagkakaiba.
Mm.
patay. Putol to, hahatakin ko yan eh. Tignan niyo yan, oh. Ang laki. Ang pelvic na yan. Pelvis bone. Pansinin niyo yung crack na yan. Magmo na yan, oh. Napitpit. Pati to. Lining na yan.
Yan, ito yung naalala niyo ba?
Yun.
Naalala niyo ba yung nakaraan?
Paano yan, sir? Hindi pa rin ako
Ito, medyo matagal ang galing nito. Pero hindi advisable to na ihahatakin, ikakrack. Sa lapad ng pelvis bone, madodouble damage yan. Hindi mo naman masasalansan yan ng kapa lang eh. Ang gagawin dyan, iminamassage-massage lang sa ibabaw para mawala yung pamamaga. Yun ang pinaka the best na gagawin dyan. Tapos, siyempre, eto nga, maghihintay tayo ng mga 6 months. Sa laki ng buto nito, 6 months pataas.
Laki. Laki na wala.
Now you know. You understand.
Babalik pa kaya siya?
Yun na yun, maghihilom. Pa-opera nyo. Kung gusto nyo, ano, tutukuran kasi yan eh. Bibiyakin nyo dito. Iaangat ulit yan. Nakagano, no? Diba, ganyan yan. Gumano, no? Napirat. Eh, SUV pa naman eh. SUV. Laki, no? Pati tuhod mo masakit.
Opo.
Ayan, ito. Pati tuhod niya par, masakit. Halika. Tignan mo. Oh, hapit dito. Ito maluwag. Oh, di ibig sabihin yan, ma-address yan. Pero yung pelvic na basa. Pati sa singit eh, oh.
Yes po. Good afternoon, ma'am. Yes po.
Tignan mo ha, basahin ko sa impression nyo. Hindi ko pa nakita to ha.
Ay, yan ma'am, maya-maya po may tatawag na po sa inyo para sa address po.
Oh, image check obliquity.
Opo.
Cervical spine, no demonstrable.
Opo, ma'am.
Sa cervical to.
Sige po, thank you po. Opo.
Included disappear, discluded, oblique. Right tight, right, no demonstrable.
Appear intact. Radio. Pelvis. Fracture or dislocation in the view of the included joint space appear. Unremarkable chest. No chest lungs RC. Pulmonary vascular markings within the normal structure. Okay. Wala tong damage. Ngayon, lakad ka nga. Tignan ko yung lakad mo.
Ano po?
Lakad ka nga. Saan ang pinakamasakit?
Pag naglalakad ako dito na sa may legs.
Sa legs na?
Tuhod. Parang walang lakas na yung ano ko eh.
Tuhod.
Right.
Wala nang lakas. Pag yan, lakad ka, lakad ka. Yan, no? Kaya hindi.
Parang di ko siya pwedeng itukod ng matagal. Kaya nagpapaganon.
Ah.
Saan ang masakit? Dito? O sa tuhod lang?
Dito.
Sa singit banda rito?
Eto po papunta hanggang
Isang pa ganon.
Yung dito, yung sa balakang wala.
pag naglalakad ako, eto yung masakit, hindi naman na dito sa baba ano.
Ilang buwan na ba to? Ilang buwan na nangyari sa ito?
Nung June pa po.
June, July, August, September, October, November.
June 8.
Yan! Paano na pala? Paano na to? Patikit na. Dumikit na to. Ito lang to, di ba?
Opo.
Pero ang sama nung ano niya. Kita nyo naman eh. Kita nyo yung ihahambing nyo. Para malubos nyo. Pero cellphone, Roy. Para lubos yung maunawaan. Ang lito terlaki.
Ano
Pelvis bone. Kung hinata ko yan nun, nako. Tapos tayo pare-parehas. Ba, perfect ng pelvis. Pelvic, where are you? Oh. Damage din to eh. Ayan oh. Dali ah. Ay, gumagalaw. Magkasing sukat siya pero ito damage. Yan oh, biyak yan oh. Dapat supposed to be ganito yan. Yan oh, malinis. Yan oh, ganyan. Pero to may crack din to yung pinakikita niya eh. Hanap tayo ng ibang ano. Etong butas na to, yan yung dimple sa puwet. Di ba meron tayong dimple sa puwet?
Mm.
Doon nakatugma yan. Tingnan mo nasaan. Wasak na wasak oh. Hmm? Ngayon, ano na yan. Ito pa oh. Nakadikit na yan. Yan oh, yung kita mo na yan. Ito yan oh. Yan.
Kaya ka walang lakas pag pinipilit mong ilakad. Pag dinin mo. Ngayon, kaya lang nadadama yung tuhod kasi nga, syempre, makukompensate talaga yan. Pero ang masakit dyan dito, yung mga muscle mo na to. Kasi yan ang meron eh. Yan ang nandyan eh. Ayan, yung legs yan oh. Legs yan oh. Ayan, legs yan. Gaganyan-ganyan ka ngayon. Pero yan, maghihilom pa naman yan. Kaso hindi na talaga mapiperfect yung ano mo.
Lakad niya.
Lakad.
Oh, eh laki ng biyak eh. Ano pong gagawin ko dyan? Pag hinata ko yan, di lalong lumis yan.
Kaya nga.
Lalong lumis yan.
Opera lang talaga ang ano na ito na sir.
Hmm?
Opera na lang.
Operation niya. Ang magagawa ko lang dyan, yung tuhod niya, tsaka mamassage-massage yun kahit papaano yung ano. Yun ang magiging ano yan. At least nalaman niyo yung ano. Kita niyo naman eh, kukumpara mo lang eh. Diba?
Kaya nga ba't hindi sa amin sinabi ng ospital? No?
Yung hindi ko masasabi. Mahirap magkakaroon ka lang, mawawala yung pain yan kasi dumidikit yung mga buto na yan. Naghihilom yan, yung putol, naghihilom yun. Ang problema lang, may konti ka lang sa susunod. Eh, para bang hindi ka na magiging normal sa 100% na ano. Walang pain. Yung iba nga, putol talaga ang paa eh. Nilalagyan ng ano, yung ano, ang tawag doon?
Morphine.
Yung plastic na ano. Eh sa'yo hindi naputol, kaya mo itukod.
Artificial.
Titigas din yan. Huwag mo kayong mabahala. Titigas din yan. Hmm? Okay, alam mo na ngayon, sir.
Hmm.
Kaya ako kayo pinabalik nang hindi ko to. Kung hinata ko to nun, magmula dyan, bababa yan. Dito, itong kanto-kanto na yan, yung buto kasi natin pag nabasag, may mga pangil-pangil na. Di ba?
Hmm.
Ah, severe irritation mararamdaman niya ron. Okay, sige ma'am. Hayaan mo, bibigyan natin ng kaluwagan yan. Barin mo yung shoes mo sa higa ka. Barin mo muna yung bag mo. Dapat sagot ng ano yan eh, nakabangga sa inyo eh.
Kaya nga po, hindi na namin nahabol dahil gawa ng sabi ng ospital, clear daw. Hindi naman pala nila alam yung basahin tong mga ganitong ano, procedure. Hindi sana na.
Pabasa mo sa ano, tapos ito napisa to.
Kaya,
Di ba? Kakapiranggot na siya, iba na yung itsura niya. Eh ako kahit di ako ortho doctor. Sa mata lang, di kahit ikaw hindi ka ortho.
kaya,
Balance yan. Balance yung pelvic na yan. Balance yan. Kaya ito, normal to, may butas. Yan. Yan yung pinaka ano.
Yan yung pinaka ano natin, yung may minsan may dimple sa puwet.
Hmm.
<laughs> Yun, yan yun. Pero itong lining na to, naku, malabo pa yan. Siguro, yan. Tsaka yung ano na yan. Pag pinakita mo sa ibang ortho doctor yan, <clears throat> kahit hindi ortho doctor, sa nurse, mga yan, yung mga nasa medical field. Higa ka. Huwag kang umiyak. Normal lang yan. Nangyari na yan. Yung iba naputulan eh. Ikaw, buti sa'yo buo eh. Huwag kang mawala ng pag-asa. Yan naman eh, konting, konting ano lang yan. Maapektuhan ka ng ano sa tuhod. Konti lang. Kita mo? Ano yung mas mahaba?
Kabila.
Layo, di ba? Tapos kung hindi ko hiningan ko yung x-ray, di hinata ko yan. Mostly, hinahata ko yan. Kasi yun naman, eh, hindi naman sila disgrasya. Pero ito, hindi ko hahatakin yan, eh. Ma-double damage to. Dito tayo mag-focus ngayon sa kung saan naapektuhan yung iba. Naka-short ba kayo?
Opo.
Okay, good. Roy, pahingin ano, para tuwalya, tuwalya. Okay lang. Tuhod niya rin. Gumano, no?
Mm. Kahit yan lang muna siguro sir para maano lang yung ano.
Hindi yan. Katagalan ng ilang buwan, mag-heal yan, total heal. Kung ano yung nakakaya mong exercise, ganun lang, huwag mong pwersahin. Kung ano nakakaya mo. Para hindi siya mag-froze. Kasi pag nag-froze yan, ingkag-ingkag ka.
Hindi, pumapasok din niya sa trabaho eh. Kaya napapagod daw siya pagka
Ayun nga eh, talagang ano yan, mababa. Pero pag pinakita niya yan sa ano, mas maganda require sa'yo muna yung ano eh. May ano ka muna.
yung
Nag-ganon po
Tungkod ka muna.
tungkod.
ako, 1 month ako nakaganon.
Nung unang mga araw, hindi ka talaga makatayo, no?
Mm.
Isang buwan ako hindi talaga ako makatayo ta's nung ano kaya ko na, nagtungkod ako.
O yan, kasi ganun din yan, naghihilom yan. Katagalan, naghihilom yan. So, huwag kang ano, huwag kang mabahala dyan. Ang mahalaga, hindi naputol to. Mas mahirap kung naputol to. Wala na. Total, ano ka na, disable ka na. Buti nga yan, ano lang. Swerte pa rin. Kahit pa paano, hindi ka namatay sa bangga. Yung iba, nasemplang na, nabagsak ka na, ano, patay. Yan.
At least, naintindihan nyo na kung bakit ko kayo pinauwi. Oh. Hindi na kayo bumalik nung araw na yun eh.
Hindi na po kasi wala po, oo, puro sarado.
Wala pong bukas na ano eh, puro sarado.
Tapos nung
Abagay, linggo kasi ata. Linggo ba yun?
Tsaka ano po, hindi na pwede
Tama ba yun?
linggo tapos
magpa-x-ray ng walang request sa doktor, galing sa doktor. Kaya ginawa ko, pinuntahan ko na lang yung record ko sa ospital.
Yan yung record mo before?
mm.
Oo, kinuha ko na lang sa ospital mismo.
Oo. Oh, yan pala. Oh. Yan na yun. Yan yung unang-unang ano nun. Ngayon dumikit na yan. Kaya dati, ano na eh, June, July, August, September, October.
Kaya nga, eh.
6 months talaga yung total healed. Pero kung di ka na gano'n nasasaktan, ngawit na lang.
Madali na ako mangalay, hindi na ako pwedeng maglakad ng ano, matumayo ng
Sa ano kasi ang tama mo eh, sa singitan eh. Singitan, sa puwitan. Itong muscle na to, nangangawit lang yan. Pero dito talagang tumbok niyan. Yan. Sa pinaka-junction.
Oo.
Hanggang dito. Yan o, yan.
yan,
Diyan mismo. Yan ang masakit. Ito yung ano ng boundary yan. Yan yung tumbukan ng pelvic. Parang, yan o, yung buto. Yan. Pag ginalaw ko yan, iyak ka dyan. Sana nahabol nyo yung ano.
Kaya nga po, eh.
Para naoperahan to nung una pa lang.
Kung alam po namin di sana.
Pinareglo niya agad eh.
Ha? Off mo. Para lubusan mo na maintindihan, ang mawawala lang sa'yo dyan yung diretso na. Pero yung may ganun ka ng konti na wala ng pain. Mawawala yung pain yan. Didikit kasi yan eh. Pero yung ano, pinaka niya, acceptance. Acceptance, kung ano man yung, ang mawawala na rin kasi yung pain yan. Ang problema lang, meron kang konting ganun. May ilang ka eh.
Oo.
Okay? Free yan. Wala kayong babayaran sa akin, ha? Oh. Yan na lang tanging tulong ko sa inyo. Oh, wala kayong babayaran sa akin. Okay? Malakas po kayo. Ingat po kayo sa biyahe niyo, ha? Sa susunod, mag-iingat kayo. Tapos, huwag kayong padalos-dalos ng desisyon. Kasi, nung araw na yun, manhid naman pa siya. Ah, good to good. Kinabukasan.